Aguroy! <laughs> Yo, what's up mga ka-idol? Lo, good morning, Lo! Oh, kamusta yung ating buhay-buhay dyan? Oh, tibay pa yan mga idol. Yung pangalan niya ay kuan, lumang-luma mga ka-idol. Guillermo. Ah. <laughs> Ano ba? Oh, unique yung pangalan ng lolo ko. Oh, kapatid ng lolo ko to. Bali tatlo sila dito na iwan. Lolo ni Idol Winslow, Domingo. Agre! <laughs> Di ba? Oh, magkasama yan eh. Domingo, magkasama yan. Oh, may kasama yan. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Aga! <laughs> Mga idol. So yun po mga ka-idol, bale, luto na po mga ka-idol. Aguroy! <laughs> Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Marami pong salamat sa inyong suporta mga ka-idol ha. Sa ating munting channel, yon. Maraming marami pong salamat. Oh, nandito si Lolo, Lolo kong gwapo. Oh, kakaiba, unique. Agoy. <laughs> Lo, good morning, Lo. Oh, kamusta yung ating buhay-buhay dyan? Ha? Ayos lang? Ayos lang daw mga idol. Sabi ko sa kanya, kamusta yung buhay-buhay natin dyan? Ayos lang. Oh. Mo labyog pa, lo?
Labyog ba?
Ah? Kumatandog?
Kumatandog.
Ay, mga idol, eh, lolo, kay lolo. Oh. Oh, tibay pa yan mga idol. Oh, matibay yan oh, si lolo. Matibay yan. Sinabi ko sa inyo, matibay yung mga idol kay sa unang mga tao sa panahon, oh, yung pangalan niya ay kuan, lumang-luma mga idol. Guillermo. Ah. <laughs> Ano ba? Oh, unique yung pangalan ng lolo ko. Oh, kapatid ng lolo ko to. Lumang-lumang mga pangalan, Martina. Oh. <laughs> Yung isa, unique yung isa mga idol. Oo, unique yun. Yung isa, yung isang, si Lolo ba yung pinakita ko sa inyo doon? Lolo ni Idol Winslow, Domingo. Agre! <laughs> Di ba? Oh, magkasama yan eh. Domingo, magkasama yan. Oh, may kasama yan. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Aga! <laughs> Mga idol.